Pinagsama-sama ang mga magkakalabang boxing promoter sa iisang event. Handang mamudmud ng pera, maikasa lang ang mga labang may matinding public demand. Binili ang The Ring Magazine, isa sa mga namuhunan sa video boxing game na Undisputed upang bumalik ang hilig ng mga tao sa sports na boxing. Balak gawing iisang world champion na lang kada dibisyon. Ilan lamang yan sa mga magagandang nagawa at plano pang gawin ni kamahalang Turki Alalshikh sa mahal nating sports na boxing. At sa kasalukuyan, nasa advanced negotiations na nga daw po si kamahalang Turki Alalshikh sa 16 na sikat na mga boksingero sa buong mundo, kabilang sina Saul Canelo Alvarez at The Monster Naoya Inoue. Ayon sa latest report, isa sa mga pangunahing dahilan ni kamahalang Turki Alalshikh kung bakit niya pinagsasama-sama ang mga sikat na boksingero, pinaglalaban-laban ng mga undefeated fighters, ito ay upang ma-normalize sa mundo ng boxing ang sistema ng UFC, kung saan ang pagkatalo ay maging parte lamang ng laro. Ang isang kabiguan ay hindi makabawas sa legasiya ng isang boksingero. Sa kasalukuyan kasi, mga amigos, umiiral sa mundo ng boxing ngayon ang Mayweather effect, kung saan masyadong pinoprotektahan ng mga promoters maging ng mga boksingero ang kanilang undefeated records, at nagiging malaking sagabal nga po yan, mga amigos, upang maikasa ang mga laban na may matinding public demands. Isang magandang halimbawa nga po dyan ay si Gervonta Tank Davis. Dahil mas pipiliin pa pong labanan ni Gervonta Tank Davis ang mga boksingerong nasa mababang timbang niya kesa labanan ang mga elite champion sa kanyang dibisyon, maproteksyonan lang ang kanyang undefeated record at magmukhang malakas sa mata ng mga casual fans. Pero ngayong mas marami ng mga boksingerong mahuhusay at mga sikat na nakapirma sa Riyadh season, eh pagsasabong-sabongin po lahat yan ni kamahalang Turki Alalshikh. Mga undefeated fighters na yan, paglalaban-labanin niya upang ma-normalize na sa mundo ng boxing ang sistema ng UFC, kung saan hindi mo dapat ikahiya ang isang talo, lalo na't nakapagbigay ka naman ng isang magandang laban. Kung titingnan nga po natin yung sistema sa UFC, ilan sa mga legends nila ay marami pong talo sa kani-kanilang kartada, subalit hindi ito issue sa UFC. Ikaw ay pwedeng kilalaning legend sa UFC nang hindi bumabase sa dami ng iyong talo, kundi sa dami ng iyong mga memorable fights. Ito nga po ang mismong sinabi ni kamahalang Turki Alalshikh: "We must now have it be normal to lose some fights in boxing. All the fighters want similar to the career of Floyd Mayweather, zero losses. This can happen one time every 50, 60, 70 years. We need like the UFC model now, where the champions are losing and winning. Muhammad Ali lost 5 times and he's still the legend." Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.